Good evening mga friends! Tara, tingnan natin itong mga inilagay nilang mga iba't ibang uri ng Christmas decorations at mga iba pa dito sa harapan ng Caranglaan Barangay Hall at Caranglaan Elementary School Gymnasium. Welcome to my channel! Itong kinaroroonan natin ngayon ay bahagi pa rin to ng siyudad ng Dagupan. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Tara, tignan natin. Tignan nyo oh. Ang ganda ng mga Christmas lights. Kumukutitap. Ang ganda din ng mga Christmas decorations. Talagang Paskong Pasko na dito. Napakaliwanag ang buong kapaligiran. Enjoy watching lang po mga friends. O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ipinakita ko lang sa inyo itong kanilang mga inilagay na Christmas decorations, mga Christmas lights at mga iba pa. Bali magpapaalam na ako. Kita-kits ulit tayo sa susunod na vlog ko. Gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. At paki-hit ang bell button para updated kayo sa susunod ko pang mga panibagong vlogs. Paki-share na rin po. Paki-follow nyo na rin ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Feliz Navidad! Maligayang Pasko twenty twenty-four! Goodbye na, mga friends!